Paano pinapatay ang mga sabungero? Anong pamamaraan na ginagawa nitong mga kamo ay pumapatay at sino-sino mismo ang pumapatay?
Na pinusasan kasi nila yan, no nakita ko yung mga pulis na yun, nakapusas yan. Tapos tinatalian ng tie wire sa leeg. Yung killing mo simple, dahan-dahan ginagarote nila hanggang sa lumabas yung dila at saka nakakaihi na yung tao. Then napatay na. Pagkatapos niyan, meron silang mga tao doon na yung tao na sa palaisdaan, tao nung isang pulis na taga ano yung nilalaslasan, yung may mga laman lumulubo, inaalis, parang inaalis nila yung dugo. At saka nilalagay sa tabla na pinapak yung tao na tinatalian ng tie wire kasama yung buhangin para pandubog.
Yung kinikwento...
At saka
Okay, go ahead, go ahead.
sinasakay nila sa bangka, tinatapon sa gitna ng Taal Lake.
Yung kinikwento mo na yan na uri ng pagpatay, yung mga pumapatay, yung pagsakay ng bangka, pagtapon sa lawa, may video ka dati noon, napanood mo yon o kwento lang sa'yo?
Napanood ko po mismo yan. Doon sa, minsan binabiber sa akin yan.
Ngala,
Napapanood ko talaga yan. At mayroon pang isa na pinapakita ko nga kay Mr. Atong Ang yan.
oo, saan sila dinala? Saan?
Doon sa Taal Lake, sa Talisay, Batangas.
Oo, sa Talisay, Batangas. Doon sila dinala. Ano yon? Safe house ba yon? Ano yon? Rest house ba yon? Ano yon?
Sir, may isang pulis kasi doon, may-ari ng palaisdaan. Doon dinadala sa palaisdaan niya.
Okay, pagkatapos pa, sa pagkakataong ito, kasama ka mismo nitong mga dinampot na mga sabungero?
Hindi po, hanggang farm lang ako. Tinuturnover ko lang po sa kanila yan. Ngayon, paano ko nalaman bakit doon dinadala sa Batangas, sa Taal? Gawa ng nagkikwentuhan yan sila sa akin, tapos sobrang dami. Siyempre, pag tumawag, so bakit sobrang bilis naman yan? Baka naman maya-maya, maano tayo ni Mr. Atong Ang. Ngayon, isang pulis dyan na pinapakitaan ako ng video na kung paano nila kinatay ang mga yan, kaya doon ako nagka-idea kung paano. Kumpleto ako niyan dahil pinaforward yan doon sa cellphone ko. Bago ako pinatakas ni Mr. Atong Ang sa ibang bansa, pinasunog niya muna yung lahat ng mga cellphone ko at binilhan niya ako ng bago at pinabantayan. Dapat yung isa na puno ng mga ebidensya, naitago ko sana yon.
Mm-mm.
Pinabantayan niya ako doon sa driver niya.
Mm-mm, mm-mm, mm.
Nung nakita na nasa bulsa ko, kuya, ano yan? Ay, yun, naisama ko na rin pagsunog.